Good morning mga Kaisland, dito nga ay naghahanda na kami para sa aming palakaya ngayong araw. Madaling araw pa lang mga Kaisland ay abala na ang bawat isa. Ito naman si tatay ay hinahanda na ang mga kawayan na gugulungan ng bangka pagbaba sa dagat. At syempre nakahanda na rin itong aking bangka. Ito namang big Kaisland na bangka ay nakababa na. At inumpisahan na din naming ibaba ang iba pang bangka na lalaot din ngayong araw. Bago pala ibaba mga Kaisland itong aking bangka ay sinicure ko muna ang aking mga dalang gamit. Dahil ramdam ko na hindi normal ang panahon at ang alon ngayong araw. Ganun pa man ang sitwasyon ng panahon mga Kaisland ay lalaot pa din kami. Sayang din naman kasi yung season ng skipjack tuna kaya kahit may kalakasan ang hangin at ang alon, tuloy pa rin kami sa aming plano. Heto na nga kami mga Kaisland at palabas na dito sa may bukana. Sa mga sandaling ito ay hindi pa naman pwedeng paandarin ang makina dahil mababaw pa at malakas din ang alon. Kailangan muna naming magsagwan palabas hanggang malagpasan namin itong mababaw na part at ito ang isa sa pinakamahirap na part dito, yung makalabas kami ng safe at walang maging damage dito sa aming sasakyan.
Alright! Kalma yaw. Ito. Nagyupok-yupok ay. Nagyupok-yupok ay. Sa wakas, busog na rin tayo.
Sa wakas mga Kaisland at nakalabas din kami ng safe kahit malalaki ang alon doon sa may bukana. At dito nga mga Kaisland kasabay ng pagsilip ng araw ay tinatahak na din namin ang direksyon tungo sa aming target spot ngayong araw.
Dito na tayo mga Kaisland sa tapat ng bayan at ito yung target natin na area. Eh, dumayo muna kami mga Kaisland at nandito na kami maya-maya lang mag-uumpisa na na ilaglag itong mga buya na ito. At hopefully ay marami tayong mahuli at makakuha tayo ng pangulam at kung may blessing pa ay makabenta. Alright!
Malayo-layo din ang biyahe namin ito mga Kaisland. Napansin din namin na kalmado na ang dagat kaya naman pagdating namin sa spot ay agad namang inumpisahan ng utol ko ang paghulog ng mga pataw. Sa paghulog ng mga pataw mga Kaisland ay kailangang nakaandar ang makina nang sa ganon ay ma-maintain ang tamang agwat ng bawat pataw. Kailangan maihulog namin lahat ng pataw bago pa man tuluyang lumiwanag ang aming paligid.
Nangangalahati ng ihulog yung mga buya mga Kaisland at ito yung process ng paghulog talaga. At si Utol mga Kaisland ang tagalaglag ng buya at ako naman ay mini-maintain itong bangka. Dapat pantay, no? Pantay yung takbo palaot. At yung mga buya naman ay sunod-sunod na magkasunod-sunod na hinuhulog. Siguro ang agwat ay mga 500 meters kada isang buya. Kailangan siyang pantay mga Kaisland para mamaya pag natapos nating maihulog ay madali lang nating hanapin. Kumbaga isang takbo lang, makikita natin lahat ng buya na hinulog natin. Ayan mga Kaisland, natapos nang ihulog yung ilang buya to, tol? 16? 16 na piraso na mga pataw-pataw. At ayun sila mga Kaisland, natapos nang ihulog namin yung mga pataw-pataw na yan. And iikot-ikot lang kami at mag-aantay kami na may tumirik dyan sa mga pataw na yan. Ibig sabihin, pag may nakatayo na pataw, ay may huli.
Pagkatapos naming maihulog lahat ng pataw mga Kaisland ay maghihintay lang kami ng ilang sandali at pagkatapos ay pupuntahan namin ang bawat pataw para i-check kung may nahuli na. At ito na nga ang unang pag-iikot namin mga Kaisland at sa mga sandaling ito ay wala pa kaming nakikitang palatandaan na may nahuli na ang aming mga pataw. Kaya naman kami ay nagpasya na muna na pumunta kay Sheds TV na dito lang din nakapwesto sa di kalayuan sa aming lokasyon. Pagdating nga namin mga Kaisland ay saktong katatapos lang din ni Sheds TV na ihulog ang kanyang mga pataw.
Ayan si Shed TV, oh. Ase! Matla ko na, matla. Ase!
Karamo ang extra diesel.
Ha?
Karamo ang extra diesel.
Karamo ay?
Kuya magana ako, kuya ko lang kaya mo lakap ko kay right.
Ay malay!
Di sa diyan yung tao kina.
Hindi ba karig? Tangkas, yago.
Ayan,
Kalas, yago.
Bale pong saya, asing.
Ay, si Shed TV, oh, nanghingi pa ng diesel ay, oh.
Hindi kami
Bilis ay, mabuhay ito ang mga buya.
Ako'y tinakaw. Mamaw ay. Bale, rumugyang ng litsikala.
Tagal mo kang dito ka. Yan. Papalimos tayo ng diesel.
Nagpalimos ng diesel.
Tulungan yan.
Ito na eh. <laughs> Ayan mga Kaisland, at dito si ano, Steve. Eh humingi ng diesel at mukhang kukulangin daw yata yung diesel niya dala niya. Ano mani ah? Ayan. Antayin natin at medyo matagal eh baka mawala yung mga buya natin. Woo! May nagbabadyang masamang panahon mga Kaisland. Ayun oh. Madilim dyan banda. At yan yung tinatawag nating thunderstorm o subasko kung tawagin. At siguro ay maya-maya ng konti eh, kunin na natin yung ating mga buya at baka abutin tayo ng lakas na yan. Eh mawala pa yung ating mga buya. Eh sayang naman. Malakas yan pagka mawawala ang mga buya mo. Sa ngayon mga Kaisland, eh katatapos lang naming umikot at doon sa 16 pieces na mga buya, eh kahit isa ay wala pang nahuhuli. Ayan oh, maitim. Dilim yan mga Kaisland. Pag yan ay naabutan tayo niyan, malakas yan. Ganun talaga ang buhay mga Kaisland. Maya-maya lang ng konti at babatak na rin tayo ng ano, kukuhain na rin natin yung mga buya. Hindi natin kailangan makipagsapalaran sa ganyang kalakas na panahon. Kailangan din natin ilagay yung ating mga sarili sa safe. Umuulan na doon mga Kaisland oh. Ayan oh. Ulan na yan eh. Ayan oh. Kailangan mga Kaisland mag-umpisa na talaga at pumapatak-patak na ang ulan. Ayan oh. Lakas ng ulan na yan oh. Ayun oh. At saka pumapatak na rin dito. Yari si Shed Steven mga Kaisland. Andyan siya dyan sa may malakas na ulan na yan. Kaya kami mga Kaisland ay mag-uumpisa na rin magkuha ng mga buya at nako, maabutan kami ng lakas.
Dahil nga may nagbabadya na masamang panahon, ay inumpisahan na namin kunin ang mga pataw. Ang pagkuha ng mga pataw ang isa sa pinakamahirap na part sa palakayang ito. Umaabot naman kasi ng 5 hanggang 10 minuto bago matapos ang pagkuha sa isang pataw pa lamang. Sa isang pataw mga Kaisland ay may 5 kawil na 5 hanggang 10 dipa ang pagitan. Habang kinukuha namin mga Kaisland ang mga pataw ay heto, naabutan na nga kami ng ulan at lakas ng alon.
Ito na nga mga Kaisland, umulan na talaga. Nandito na yung subasko. Ayan oh.
Ganon pa man ang naranasan namin dito sa laot mga Kaisland ay tuloy pa rin kami sa aming paghahanap buhay. Good thing lang mga Kaisland ay mabilis lang lumipas yung sama ng panahon. Kaya nagpasya na lang kami mga Kaisland na wag na lang muna kunin ang mga pataw. Pinuntahan na lang namin ang mga ito para tingnan kung may mga nahuli na. Hanggang sa matanaw namin ang isang pataw na nakatirik na. Ang ibig sabihin lang nun mga Kaisland ay posibleng may nahuli na ito.
Kabaoy talaga lang numero 3 nila.
Ayan mga Kaisland, may nahuli na tayo, no? Na isang buya, may nakita tayong isang buya na medyo nakatirik. Ibig sabihin nun ay may nahuli. Ayan, at nihila na ni Utol. At tingnan niya natin kung totoong may huli ito. Tingnan natin kung gaano siya kasinungaling. Make a change. Ito na mga Kaisland. Sabor.
Yan talaga. Gugulo talaga yun.
Ang paano na, bar?
Paano napangibabaw senra? Tanggalin muna natin.
Sariwa-sariwa mga Kaisland, oh. Sarap. Nagutom tuloy ako. Sarap inihaw niyan ay.
Sister.
Iniihaw. Ah, nabuhi. Buhi parahang. Ingat. <laughs> No kalay halay lao. Ah, anong lamig mo? Ah, anong lamig naman ang nahigaan ko? One down mga Kaisland. At sana yung ibang mga buya na natitira natin na hindi pa na nandyan pa na nakataan ay sana ay may mahuli din. Good size. Sarap ang ihaw nung gulyaso na yun. Hindi kami nagumagahan eh, kaya tuloy nakaramdam tayo ng gutom.
Nadadama yung ibang kawain. Pwede na bayarin sa kabila.
Aray ko na ba yan? Ano yan? Ay, ito to. Busay, busay, busay. Busay, busay, busay.
Oh.
Kaya up there,
Oh.
Sabi ako tubig, masarap.
Yeah. Ha?
Tubig, tubig siya.
Bago lang. Ito na mga Kaisland yung pangalawang huli namin sa araw na ito. At ito yung, anong number yan, boss? Number 4 na buya. Yun na oh. Buhay pa talaga mga Kaisland. Ang kumakawala yun, kukuha pa ng gusto pang makawala. Puputi na oh. Malikot, malikot. Langoy pa ay.
Ay, shit. Sumabit na sa ito sa
Sumabit.
Tanggal na. Oh. Huwag ka sa LC pumunta. Pre.
Langoy ng langoy ay. Thumbnail daw. Thumbnail. Yan ay. Yan. Okay na. Laki. Wait lang, wait lang. Ayusin.
Wala. Sige, punta ka doon. Ayusin ko muna dito. Ang buwala, ang wala.
Oh, ang buhala. Kayo. Ganyan kalaki lahat ay kaya pala. Malikot. Kaya pala malikot. Alright. Ayun mga Kaisland, nakadalawa na tayo at hopefully yung mga natitira pa natin mga buya na hindi na ihila is may laman din. So pangalawang huli natin mga Kaisland ay malaking piraso, no? Isang malaking mama, no? At sana ay kung ganun kalaki lahat, ay di maganda ang pangkabuhayan. May tatlong buya pa mga Kaisland yung aming hihilahin at mapapansin nyo naman yung paligid namin mga Kaisland ay malakas na ang alon. Umuulan na rin at saka napakadilim na ng paligid. Kumbaga inaabot na kami ng subasko dito sa laot. Pero kailangan namin makuha yung tatlo na lang at most probably mga Kaisland hindi kami makakatabi doon sa area na pinanggalingan namin dahil sa sobrang lakas ng doon banda at malamang-lamang dito muna kami magpahinga sa bayan.
Sa kabila ng malakas na alon at hangin mga Kaisland, ay natapos din namin kunin lahat ng mga pataw. At dito ay habang pauwi na kami at nakikipaglaban sa malalaking alon, ay may nangyari sa amin na hindi maganda. Nalaglag mga Kaisland ang aming LC sa kalagitnaan ng aming paglalakbay. Good thing lang mga Kaisland ay nakita kami ng aming bayaw na kumakaway ng damit at sagwan bilang sinyalis na nangangailangan kami ng tulong. Heto na nga mga Kaisland at hila-hila na kami ni Bayaw Alvin. Lesson learned mga Kaisland na dapat pala ay may dala tayong reserva na LC kapag tayo ay lalaot. Sa mga mangingisda dyan, hindi biro ang inyong mga ginagawa. Matustusan lang ang mga pang-araw-araw na mga pangangailangan ng pamilya. Mag-iingat po tayo palagi, always think safety and God bless sa inyong lahat.
Ayan mga Kaisland, nakababa na rin kami sa wakas at naayos na namin ang parada ang Kaisland na ito dito sa bayan at doon sa may suting baybay ay hindi makadaong at sobrang lakas. <clears throat> At mayroong nangyari sa amin kanina mga Kaisland na hindi inaasahan sa aming pagbibiyahe at sobrang lakas. Nalaglag yung ano, ay, mailis eh.
Eh, buti na lang itong si Bayaw ay hindi pa nakakalayo. Eh, natawag agad namin. Kung hindi, eh, sasagwan kami ng malayo-layo. <laughs> Iko, ganun pa man ang nangyari ay mahalaga ay safe lahat. At ngayon ay ang wala kaming iniisip kundi ay makauwi at makakain. Gugutom na talaga. <laughs> Ay nako.